Dito kami, mga pards, oh. May videoke pa kami, mga pards. Dito, ang daming tao. Huh? Magliligpit na nga kami ng aming higaan para lumuwag yung aming kalagayan. Ayan, oh. Si Mother. Nagliligpit na.
Time na.
Para
Uuwi na din.
Dito kami. Mga kapards, ito yung inorentahan namin. Maganda siya. Kaso medyo mataas ang presyo. Maayos yung ano, yung kumpare ko. Tama-tama, bumubuka na yung araw, nagpapakita na. Ang dami ng tao. Biglang nag-crowded yung lugar namin. Kanya-kanyang ligpitan na kasi mga bata. Oh. Para maligo to mamaya. Isang ligo na lang kami at mag-uwi na rin. Kasi mamayang 10 siguro ang pang 24 hours namin dito sa resorts na to. Kaya magandang resort din naman ang napuntahan namin. Sa ano to eh, sa Real Quezon, sa Escape. Ah, Escape Resort ba yun? Ang lugar. Malumanay lang yung alon. Maganda lang, hindi katulad ng mga nagdaang punta namin dito na ang lalakas ng alon. Lalaki pa. Ito yung mga bata, oh. Ito na. Nagbo-bonfire.